Good morning sa lahat. Bali sa mga ano po ito, sa mga naghahanap ng puppies, ang Beagle. Ayan, ilagay ko na rin po yung Facebook account ni Sir Daryl Lalas po dito. Ayan, pwede nyo po siyang i-message sa mga naghahanap ng Beagle puppies dahil si Sir Daryl Lalas po ay from Mapandan po siya sa may Golden. Meron po siyang pang-out na apat na puppies. Bali, ang sire noon ay sa akin po, si Madara. Si Madara po ay linyada po nung kay Alvin Carino na import line. Ayan, bali try ko yung kanyang color. Tsaka yung dam naman na kay Sir Daryl Lalas ay carrier siya ng Choco. Kaya try ko at Choco carrier po siya. Bali, date of birth, March 9. Date of release is sa April ng katapusan. Upon release na po iyon. Kaya message lang po kayo sa kanya. Ayan, napaka-quality po yung ating sire. Tsaka yung kanilang dam. Legit na legit po yan na talagang purong-purong beagle dahil isa sa mga video ko po ay nasa aking YouTube channel na. Ayan, kung gusto nyo po yung mapanood, pwede nyo pong i-message si Sir Daryl Lalas or pwede nyo rin po akong i-message. Ayan, so sa next video, ilalagay na rin po natin yung kanilang mga video sa susunod dito sa video na to. Kaya tuloy-tuloy nyo rin po panoorin dahil lalagay ko po yung video para sa mga gustong magpa-reserve. Yan po, pumili lamang po kayo o pwede nyo pong i-kennel visit ang mga aso ni Sir Daryl Lalas. Ayan, doon lang po sila sa Mapandan, sa may Golden. Ayan. So, ulitin ko po ulit. Inilagay ko po sa first video yung kanyang Facebook account. Kayo na po ang bahalang kumontak kay Sir Daryl Lalas. So, ayun, hanggang dito na lang yung aking video. Maraming maraming salamat po. Ayun, lagyan na po natin.